Shout out kana anak nagtutdo ha akon han carpentry. Maaram na kaya na magtiak o magsibak ng kahoy. Shout out kay sa inyong lahat o sa aking mga maestra o mga maestro. Maraming salamat sa pagtuturo sa amin. Nabaro kami, naka, nakaabot kami hini nga panahon, naka-moving up kami. Damo nga salamat, taniyo maupay nga pagtutdo ha amon. Amo lang tak mayayakan. Damo damo nga salamat. Ako lang nga hini Roberts. Ang nag
Nangawat.
Hinay ka mo permi, ma'am. Sana di mo kami makalimutan.
Shout out sa akong teacher nga makarit nagtudlo han carpentry. Hasta yana, di pa ko maaram magdukdok hin raysang. Salamat, ma'am, Sagrado, sir, salamat. And ingat palagi. Sana'y marami ka pang maturuan ng mga estudyante na para matuto hin pag kuan, pukpok hin raysang. Thank you.